Assalamualaikum sa lahat ng ating mga kapatid at magandang magandang gabi naman po sa lahat ng ating mga kadumagat sa anumang sulok ng mundo. Muli, ito naman po ang inyong kapatid at kadumagat Elias. Welcome po sa ating channel.
حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد.
Mga kapatid, mga kadumagat, alhamdulillah at uh, di po natin ngayon, no? Yun, magpi-fishing po tayo. Solo fishing adventure na naman po tayo kasi wala po tayong kasama ngayon. So ang oras po natin dito ngayon ay uh, alas otso or eight fourteen ng gabi po. So ang spot po natin ngayon ay sa Alcor. Medyo malayo-layo, mga thirty or forty-five minutes po ang biyahe natin. So samahan niyo po ako sa aking night fishing adventure po. Stay tuned po at kita-kita sa spot. Tara! Alhamdulillah mga kapatid, mga kadumagat, nakarating po tayo sa ating spot po, no? Yan po yung ating spot. Nakikita nyo po sa likod niyan ay yan po ang spot natin. Medyo madilim po, no? Yan kasi gabi nga po. So, umalis po tayo ng bahay eight twenty-one ng uh, eight twenty-one P M. Ngayon po ay uh, ten thirty na po tayo nakarating dito kasi medyo natagalan tayo dahil dumaan pa po tayo ng petrol station at bumili po tayo ng ating makakain, maiinom at uh, ayun na nga po ating magagamit dito sa spot. So alhamdulillah. So mga kapatid, uh, bago po natin simulan po ang ating uh, pagpi-fishing sa gabing ito ay ninais ko po kayong papasalamatan sa lahat ng sa lahat po ng sumusuporta sa aking channel, no. Maraming maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyong lahat. At uh, para po sa mga baguhan po na bumisita sa ating channel, paki-subscribe naman po. Huwag po, huwag po kaligtaan na pindutin po ang notification bell para magiging updated po tayo sa lahat ng ating uh, video na i-upload dito sa ating YouTube channel, no. So ganun din po, pakibisita na rin po ang ating F B page, Elias thirteen T V po.
Okay!
So, tara! Ako ay magsisit up para makapag-umpisa na po tayo ng ating fishing adventure sa gabing ito. Tara, samahan niyo po ako. Umpisahan po natin ang ating pagsisit up. So, unang sit up natin, rod natin. Ito po.
So ito mga kapatid, mga kadumagat, gamit po natin na ano is number two, no? Yan. Number two. Yan po. Ang one meter siya. Leader natin. Ito yung spot ni Jitro. Shout out sa iyo, Jitro. Pahiram muna ng ano, Jitro T V. Pahiram muna ng spot mo ha.
Tuloy mo yan.
Subukan ko dito kung para basa masa tong spot na to. O baka may technique dito. <laughs> Para kay Jitro lamang.
Paano masabi?
Mga kapatid, mga dumagat, sinker natin two grams po. Yan. Siyempre, yung setup natin, unang setup po natin mga kapatid, mga kadumagat, medium heavy po, no? Uh, reel natin is three thousand. And leader, na, leader line po natin is thirty L B. Saka twenty-five L B naman po ang ating uh, main line. Sin sinker natin, sinabi natin kanina, uh, two grams. Gumamit tayo ng hook number two. Yan po. So, lagyan natin ng pain. Ang pain po pala natin, mga kapatid, mga dumagat, is hipon. Kunti lang dala nating pain kasi nagkaubusan nga po dun sa market. Siguro ang dami nag-fishing kagabi. Kaya yun po. Naging naubos yung ano ating yan po, hipon. Binalatan ko na po dun sa bahay at nilagyan po natin ng asin, no. Yan. Kainin na natin mga kapatid, mga dumagat, ang ating hipon.
Yan po, ready na po natin. Pwede nang ihagis. Pwede nang ihagis mga kapatid. Tara, hagis na po tayo. Tara mga kapatid. Hagis natin. Tara tayo. Bismillah.
Headshot.
Yan po. Hagis na tayo, no? Lagyan natin ng stick, uh, ano, tat. Natin patunog mga kapatid. Lagyan natin ng patunog. May barko na naman. Yan. Hintayin na lang po natin, no? Hintayin na lang po natin na may kumagat. At sisit up tayo ng pangmalakihan mga kapatid, mga kadumagat. So ito po mga kapatid, mga kadumagat, ang ating pangmalakihan, no? So sit up po tayo, isi-sit up po natin ito. Ito yung rail niya.
So dito naman po mga kapatid, mga kadumagat, malaking malaking hook po ang ating gagamitin pang malaki ang isda, no. So yan po. Meron tayong wire sa dulo. Yan. Gagamit po tayo ng uh, two grams na egg sinker po. Yan. Yan. So, ano po. Lagyan natin ng pain. So, pain po natin mga kapatid, uh, ang malakihan is kung needle fish po, no? Yan po, needle fish po ang ating, kung tawagin nila dito is, ano, bugyo ba yun? Ayun. Basta yun na yun. <laughs> Yan. So, ready na po ang ating malakihang setup mga kapatid, mga dumagat. Ihagis na po natin, no? Doon banda natin ihagis. Kasi dito yung isang setup natin. Doon po natin ihagis, no? Kabila. So, kailangan natin lumusong. Kasi medyo para maabot, maabot natin yung bangin. Ang layo ng bangin mga kapatid, mga dumagat. Lagyan po natin ng tunog. So nakababad na po mga kadumagat, dalawang rod po natin. Hintayin lang po natin kung may kumagat, wala, no. Ito po yung isa, doon po yung isa, oh. So sisita po tayo ulit. Ito po.
Mga dumagat, ready na ulit ang ating pangatlong setup, no? So, ihagis na po natin. Doon sa tabi ng pangmalakihan. Doon po tayo. Tara. So, mga kapatid, mga kadumagat. So ito lang talagang biyaya natin, no? Isang alimasag, isang bakoko, at saka isang nura. <laughs> Yan. Oh. Yan. Yan ang huli ko. So mga kapatid, mga kadumagat, ha, hanggang dito na lang po tayo kasi mainit na po. At uh, naubusan kasi tayo ng pain. Hindi natin na video yung ating kuha dahil nalubat din tong GoPro natin kagabi. Kaya hindi natin nakuhanan. Yan lang po ang binigay na biyaya sa atin, no? So alhamdulillah, bawi na lang po tayo sa susunod kung may pagkaloob ulit sa atin. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanonood. At hanggang sa muli. Assalamualaikum. Bye bye.